Hello, hello mga katigangers. First break. Unahin natin ito. Ito, unahin natin ito. Ewan ko kung ano ito kasi linagyan, siningitan ng ano eh. May palaman na ano, green eh. <laughs> Tapos ginampuan ng ano eh, ng pulbo eh. Ayan. Pulbo yan eh. <laughs> Ayan, tanggalin natin. At saka pinaupo sa grated chocolate. Chocolate ito. Chocolate, white chocolate ito. Yung nasa ilalim. Kinainan ko na. <laughs> Ewan ko kung ano to. Tikman natin mamaya. Ito naman yung panulak ko ay taso na taso iya danyo kabulon. Okay, ito na. Subukan na natin to. Ayan. Isawsaw natin sa chocolate, white chocolate. Masarap. May kalasa. Parang ano ito eh, ubi, ubi. Parang ubi yan, ubi. No? Ubi yam. <laughs> May kalasa. Sabi ko nga eh, ubi eh. Masarap. Nalalasa mo ubi. Okay, tama na yan. Ito muna. Ito yung salad of the day. May carrots, may kale, ito. Itong bilog-bilog na orange ay parang ano ito eh. Parang buto-buto ito eh. Parang ano pangalan ng ano, ng munggo na orange na ginagawang soup. Ito yun eh. Okay naman. Yung itlog mo andiyan. Itlog natin lahat andiyan. Ayan. Lahat-lahat yan. Unahin natin itong beets na kainin kasi hindi natin kinakain paminsan-minsan ito eh. Kasi masustansya raw ito eh. Mataas ang potassium eh. Parang puto kutsinta, masarangsang. <laughs> Okay, okay, okay mga katigang, kainan na. Bye-bye.